Good morning! Welcome to my mini vlog. For today's video nga mga Mamshi Bells, samahan niyo ako ngayong araw na to kasi nga mga Mamshi Bells, ito yung araw na kumuha ako ng mga birth certificate ng aking mga anak. At ang araw nga ito mga Mamshi Bells ay napakatagal na. Kasama ko ngang gumayak si Daddy Arnel pati na rin yung bunso kong anak. Dahil nga maagang maaga kaming umalis ngayong araw na to at maaga ring nagigising ang aking bunsong anak kaya naisama na namin siya. Sa sobrang tagal nga mga Mamshi Bells ay hindi ko na maalala kung anong petsa nga ito. Dito nga sa videong ito ay nasa P S A na kami. Bago nga kami nakarating dito ay nagkaligaw-ligaw kami mga Mamshi Bells. Akala ko kasi doon pa sa dati yung kanilang opisina, hindi na pala. Hindi na naman updated ang Mamshi Bells nyo. Habang nag-aantay nga kami dito mga Mamshi Bell, nag-video na lang nga kami ng aking bunso. Nakatapos na nga ako dito sa screening pati na rin ng pagbabayad mga Mamshi Bells, kaya inaantay ko na lang na tawagin kami dito sa releasing area. Nakakamangha talaga mga Mamshi Bells dahil talaga namang napakadali na ng proseso nila at hindi na rin crowded tulad noong dati. Kailangan lang talaga nating sumunod sa kanilang mga rules mga Mamshi Bells para hindi rin tayo paulit-ulit. Kaya bago pa nga ako pumunta rito sa araw na to mga Mamshi Bells ay nakapag-online application na ako para sa mga birth certificate pati na rin ang aming marriage contract ni Daddy Arnel. Kaya sa tansya ko mga Mamshi Bells, wala pang isang oras ay natapos ko nang makuha yung mga birth certificate na inaantay ko. Pagkatapos ko nga makuha ay dumiretso na kami sa labas mga Mamshi Bells at kung makikita nyo ay nagsususuot na kami ng aming mga helmet kasi nga itong si Mamang Maliit ay nagugutom na rin daw. Hindi naman kasi kami nakapag-breakfast ng maayos na naman mga Mamshi Bells. At dahil may kasama nga tayo, hindi pwedeng hindi tayo dumaan sa mga fast food. At dahil napakaaga pa nga mga Mamshi Bells, kaya yung mga pang-breakfast pa lang yung food yung available nila. At dahil nung nakatipid ang Mamshi Bells nyo dahil ayaw naman ng mga pagkain na yun ni Mamang Maliit, so nag-order na lang nga ako ng burger, fries, pati na rin ng soft drinks. At alam nyo naman ang Mamshi Bells nyo ay taga-probinsya talaga, kaya hindi ko na naman alam kung paano nga mag-order dun sa touchscreen na malaking T V. Kaya ang kinalabasan mga Mamshi Bells, yung nabayaran ko ay para sa isang tao lang. Hindi na sana ako mag-order para sa akin kaya lang nagugutom na rin talaga ako. Ito kasing si Daddy Arnel ay busog na rin ito kasi nga nagkinalas na rin siya habang inaantay kami doon pa lang sa P S A. Kaya umorder na rin ako para sa akin. Pagkatapos kasi namin rito ay dadaan pa kami sa bangko. Magpapapalit rin kasi ako ng aking card kasi nga medyo luma na yun at nahihirapan na talagang basahin ng mga A T M machine. Kaya kailangan talaga natin kumain mga Mamshi Bells. At speaking, nakakain na nga mga Mamshi Bells, ayan nag-umpisa ng kumain si Mamang Maliit. Gusto niya pa sanang mag-spaghetti at mag-chicken kaya lang wala pa nga daw available. Kaya ang kinakain lang namin ngayon ay burger, soft drinks, fries, at may ice cream pa yan. Kami nga lang dalawa ang kumakain dito mga Mamshi Bells kasi nga sabi ni Daddy Arnel ay busog na rin daw siya ng kinalas niya. Buti naman kako kasi nakakaabuso na kung gusto mo pa rin kumain. Pero syempre nag-ice cream din siya. Sinamantala ko na nga ang araw na to mga Mamshi Bells para matapos na yung aking mga kailangan asikasuhin. Kaya kahit maghapon kami sa araw na to ay okay lang, at least natapos ko yung aming mga kailangan tapusin. At ayan nga mga Mamshi Bells, enjoy na enjoy pa rin si Mamang Maliit sa kanyang pagkain. Nagba-vlog pa nga siya ng kanyang sarili dyan. Napaka-productive ko nga ng araw na ito mga Mamshi Bells. Dahil sa wakas ay nagawa ko rin yung mga dapat kong asikasuhin ng napakatagal na.
At nagswak din talaga yung schedule namin ni Daddy Arnel dahil nga wala rin siyang pasok sa araw na ito. Nito nga mga nakaraang buwan ay kay dami kong dapat asikasuhin. Pero dahil sa may trabaho rin nga ako kaya nahihirapan talaga akong maasikaso ang mga iyon. Pagkatapos nga namin kumain mga Mamshi Bells ay tumulak na rin kami papunta sa bangko.
Ko.
Sira-sira na rin kasi yung aking A T M card mga Mamshi Bells. At kahit nga sira-sira na iyon ay ginagamit ko pa rin kasi wala naman akong ibang way kung paano ako makapag-withdraw.
Ro.
Hindi naman ako pwede mag-over the counter kasi nga malayo ang bangkong ito sa bahay namin. Baka kasi pag hindi ko pa to pinapalitan mga Mamshi Bells ay hindi talaga basahin ng mga A T M machine. Tiyak na wala kaming pagkukunan ng aming pagkain. At dito nga mga Mamshi Bells, medyo natagalan kami dahil medyo marami na rin tao ang nakapila. Pero kailangan nga naming tiyagain kasi nga andito na rin kami at hindi ko alam kung makakabalik pa kami pag hindi pa ako natapos dito. At pagkatapos nga noon mga Mamshi Bells ay umuwi na rin kami. Hindi naman kami inabot ng hapon kaya lang medyo tanghaling tapat na nga.
Mi.
At ayun na nga, medyo madami-dami tayong naasikaso ngayong mga Mamshi Bells at napakalaking bagay na nga iyon. At syempre hanggang dito na lang muli itong ating mini vlog. Maraming salamat sa inyong panunood. Yun lang.